Thank you sa sponsor natin uh, para sa challenge na ito, ang Kabais Obanya Poultry Farm Supply, dahil sila ang ating sponsor sa ating papremyo for today's vlog. Ayan, thank you! Nandito tayo ngayon sa isang mall dito <laughs> sa aming bayan. Ayan, ang aking suki. At dito, meron ako nakitang uh, nakaupo. Siguro pwede natin siyang abalahin konti. Dito tayo, against the light tayo dyan eh. Dito ka. Ay, siya ko. Kung masasagot mo yung tanong ko, meron kang ampaw. Ayan. Madali lang to. Tagalog lang to, Tagalog. Magbigay ng, ito yung tanong. Magbigay ng anim na, na, na nagsisimula sa letrang P sa part ng head. Magbigay ng anim.
Anim, ma'am.
Anim.
Tagalog.
Tagalog.
Pilik mata.
Isa.
Pisngi.
Sngit.
O.
Ten. Nine. Eight. Seven. Six. <laughs> Five.
<laughs> Ah,
Four. Three. Two. One. Wala na. <laughs> Anim. Anim na parte na nagsisimula sa letrang P sa ating head part. Oh. Ibibigay ko yung answer ha. Mamaya.
<laughs> Mangagda.
<laughs> Mangagda. <laughs> Mangagda. So, ano na lang, bati ka na lang sa ating mga viewers.
Ah, binabati ko yung mga taga-Tayug. <laughs> Tapos yung mga kasama ko sa Toda, ma'am.
Toda, Toda.
Toda Magic.
Ayan. Siya nga pala, ang pangalan niya ay si Leo.
Leo.
Taga?
Taga Barangay si ma'am.
Okay. Thank you ah. <laughs> Nandito tayo, meron pa tayong isasali sa ating vlog. Tatanungin natin siya. Ang tanong ko, pag nasagot mo, meron kang ampaw. Meron kang pang merienda. Ayan. Uh, ito yung tanong. Magbigay ng anim na parte ng katawan na nagsisimula sa letrang P. From dito lang ah, sa ulo.
P po.
P. Papipi po po. Ganon.
Eh, P ba yun? Dito lang po, hanggang dito.
Oo. Parte ng muka, ng face, ng ulo.
Patulong, pre. <laughs>
<laughs> Call a friend, call a friend. <laughs> Sige, ano, ma- five.
Wala po.
Wala, wala kang maisip. Okay, sige, nag-give up na siya mga guys. Kaya i-interview na lang natin si Kuya. Anong pangalan mo?
Joseph po, ma'am.
Taga saan?
San Nicolas po.
Ay, San Nicolas. Ilang taon na si Joseph?
eighteen po.
eighteen. O, bati ka na lang sa ating mga viewers.
Hello po.
Hello.
<laughs>
<laughs> Ngayon, mahiyain. Okay, sige, thank you. Anong pangalan mo muna?
Herbie Kinson po.
Ah, taga saan?
San Nicolas.
San Nicolas. Ah, eto meron ako itatanong sa iyo. Ngayon, kung masagot mo yung tanong ko, meron kang ampaw. May laman yan ha.
Pao.
Ah, may dagdag kang pamerienda. <laughs> Magbigay ng anim na parte ng mukha o ulo na nagsisimula sa letrang P.
<laughs> Mukha, ay sa ulo?
Oh, dito, mukha, face, ulo, basta parte ng ulo.
Panga.
Panga, isa,
Anim.
ten, nine, eight,
Pilik mata. Ano pa?
seven, six, five, four, three, two,
<laughs> Mata. Anim. Pisngi. <laughs> Anim.
two and a half,
Sige, wait lang.
two and three fourth.
Ah, wait lang ba? <laughs> Wait lang. Ano ba?
Oh, last.
Pilik mata. Pisngi, panga.
Ah, ah. <laughs> Sorry.
Di
<laughs> Okay, sige, bati ka na lang sa ating mga viewers.
Hey, hello po. Ah, magandang ay, support niyo po yung vlog um, page ni ma'am.
Hapon.
Thank you.
Oh, yes, thank you.
Sige, ma'am.
<laughs> Tingnan mo, ini, ini, iniiwasan nila ako.
Interview to, nag-interview.
Lalapit lang ako, ini- umiiwas sila.
Nagba-vlog to, nagba-vlog.
Ah, uh, nga, eh, kasali ka?
Hindi.
<laughs> Sa, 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 sa itatanong lang kita. <laughs> Tingnan mo.
Si Moises, si Moises.
Ilay, ilay mo konti.
Mali na, mali, mali.
Ilay mo konti. Maganda yung kuha. Ay, be, maganda yung kuha.
Oo.
Ah!
Moises, ako man eh.
<laughs> Uy, uy, yung ano mo. <laughs> Wag, ayan.
Oh.
Pwede kang isali sa aking vlog, ano? Tatanungin lang kita. Pag nasagot mo yung tanong ko, meron kang dagdag pambili ng mani.
Oh. Oh.
<laughs> Magbigay ng anim na parte ng ulo na nagsisimula sa letrang P.
Tinang ulo. Pisngi.
Pisngi.
Bunbunan. Ay. Di pala yun.
Tagalog.
Tagalog! Pisngi.
Um,
<laughs> Wala pa nakakahula.
P, oo.
Kaya galingan mo.
Pisngi.
Pisngi.
Tiliwang ka na, tiliwang ka.
Ten. Nine. Eight. Seven. Six. Five. Four. Three. Two.
Pisngi lang yung ano ko eh.
One. <laughs> Pisngi, pisngi lang daw yung alam niya, guys. Okay, sige.
Ito no, yun.
Ayun, oh. Uh, sasabihin ko yung ano, sagot. May walo na parte ng katawan, ng, ay, ng ulo.
Oo. Oo.
Puyo, patilya, piligmata, uh, pisngi, punong tenga, pangil, uh, di ba?
Uy, ah. Oo. Oo.
Panga, meron pa, oh, di ba? Sayang. Bati ka na lang. Anong pangalan mo?
Moises Castillo.
Okay, taga saan ka dito sa Tayug?
From Tayug, po Poblacion A.
Ah, Poblacion eh. Okay, bati ka na sa ating mga viewers naman.
Binabati ko pala yung mama at papa ko, si Clarence Castillo at saka si Librada Castillo. For Castillo family.
Okay, thank you. Thank you for being sports. Thank you. Okay. Bigay ng anim na parte ng ulo na nagsisimula sa letrang P.
P, madam.
Oo. Pag nasagot mo yan, may pamerienda ka, pambili ka.
Panga.
Panga, isa.
Um,
<laughs> Ba't ka natatawa? P. P. Pa, P, P, po, po. P.
May isa na siya.
Panga. Sinabi niya niya, panga.
mm, Pimples.
Tagalog! Tagalog word na nagsisimula sa letrang P. Na parte ng ulo ng muka.
Mm,
Panga. O, panga.
pilik mata.
Pilik mata, dalawa.
Wala na po, ma'am. Wala na maisip.
Wala, wala ka na maisip.
Ah, ah, ma'am.
Give up ka na. Okay, sige. Ano na lang pangalan mo?
Lorman Julian po, ma'am.
Taga saan?
San Quintin po, ma'am.
Ah, ba't ka nandito sa Tayug?
May hindi po ako, ma'am.
Ay, pasahero.
Ah, ma'am.
Ading, ading! Ikaw na lang, ading! Yuhu! <laughs> Pwede ka mang ano, tanungin lang saglit, isali sa aking vlog.
Ano po?
Ano, pag nasagot mo yung tanong ko, may dagdag, ano ka, may paampaw.
Ay, <laughs> sana all.
Ayan, ayan, di ba? Ano lang ito, uh, madali lang. Magbigay ng anim na parte ng ulo na nagsisimula sa letrang P.
Ulo, kahit sa mukha.
Oh, ulo mo ka, basta dito lang.
P?
Yes, letrang P.
Wala, <laughs> hindi ko wala.
<laughs> Okay, anong pangalan mo na lang?
Marilyn po.
Marilyn from...
Trenchera po. Tayo.
Okay, bati ka na lang sa atin po. Ah, magbigay ka ng anim na parte ng ulo na nagsisimula sa letrang P.
Uh, P.
Pisngi, tapos ah, pilik mata.
Pisnging. Pilik mata, dalawa.
Tapos
<laughs> Meron siyang call a friend. <laughs>
ah,
Meron siyang friend. Na yan. Ten. Nine.
wala.
Eight. <laughs> Seven. Six. Five.
P
Four. Three.
wala.
<laughs> Two. One.
Wala, ma'am.
Wala. Wala siyang maisip. Okay, sige. Ah, bati ka na lang sa ating mga viewers.
Uh, thank you po sa ano po video at saka sa live niyo po. Thank you po.
Anong pangalan mo?
Yusuf po.
Okay, thank you ah. Nagustuhan mo ang video na to? Follow and share!